Pwede ba ang walang experience sa agency mo?
Kami dito, halos wala din kami experience. Talagang, ay hindi pala halos, wala pala kami talagang experience.
So paano yun? Anong tinanong dun sa agency nung nag-apply ka at dun sa interview?
Sinabi lang namin dun sa agency na meron nung nag-apply kami. And during interview din, sinabi din namin na meron. Tinatanong lang naman dyan kung ano yung tanim nyo na gulay, kung sarili nyo bang farm yon or nakikitanim kayo, or nakikiharvest kayo, or nagtatrabaho lang kayo sa ibang farm.
Eh paano yung COE?
Kung halimbawa na-select na kayo, saka pa lang kayo hahanapan ng COE tsaka ng land title. Land title naman at saka COE, pwede naman kayo magpagawa or maghanap kayo ng tao na mag-aasikaso na pwede mag-provide nun para sa inyo. Kailangan nyo nga lang magbayad.
Ah talaga? Pwede pala yun. So magkano ang bayad?
Di ko sure kung magkano, parang 3,500 yata ngayon.
Okay, ang agency po ni Miss Raiko ay ang MRDC. So follow nyo si Miss Raiko kung meron mga kayong katanungan dahil yun po yung agency na nagpaalis sa kanya para makapagtrabaho dito sa Japan bilang farmer.